Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban! Ang P L namin! Korap na kongresista! Ikulong! Ikulong!
one thirty-five. Okay na, naka-card. Hello po ma'am, sa kay banda? Tindahan dito sa may ano, sa may waiting shed, malapit. Sa may may waiting shed. O, nandito ka ma'am sa harap. Nandito ako sa may harap ng L R T station. O, dito sa may waiting shed. Dito na ako. Kaya pa may naglalakad? Ayun. Kayla? Ah, Kayla po. Layo ng ano nito ah. Ang layo ng U-turn nito, putik. Yun, magandang magandang hapon no mga boss. Ah, tapos na tayo bilang isang merchandiser no mga boss. Ah, five P M na. Ngayon, angkas motorcycle taxi naman tayo no mga boss. Yan, pag out natin mga boss no, may pumasok na booking. Dito sa Evangelista Street sa may Holy Cross yung pick up niya mga boss no. Tapos yung drop off naman nito sa may Muñoz no mga boss. Ano ba ito? Dito sa Moss Street. Ah, dito nga. Dito na tayo. Sa Moss Street. Dalawang linggo mahigit din tayo din nakabiyahe ng mga boss kasi tinamaan tayo ng ubo, sipon. Grabe. Buti di rin nagtuloy yung trangkaso ko mga boss no, kasi nga ah, nagpahilot ako. Kaya hindi siya nagtuloy. G B Galio yung ano natin. Metro Garden Village pala yung pangalan dito ng mga boss. Dito lang yun sa may Holy Cross. Kaso di pa nagre-reply yung pasahero natin. Pangalan po? G B Galio? Okay. Sir, ito. Helmet. Sige, sakay na. Putik sana, wag na umulan. Yun, hatid ko na si sir na mga boss sa may Muñoz Footbridge. Sobrang traffic pa naman palabas ng ano, Mindanao Avenue.
Okay na, naka-card. Naka-card, okay na. Naka-card yata eh. Ano ko naka-GCash eh. Oo, naka-GCash. Thank you. Thank you. Ayun mga boss no, dito na tayo sa ano, sa drop off location niya sa may <coughs> footbridge dito sa may Muñoz. Uh, GCash yung payment niya no mga boss, yung pamasahe GCash. Ngayon, habang ulit tayo ng panibagong booking no mga boss. Ayun mga boss no, may pick up tayo dito sa Grand Residence. Grass pala, Grass Residence. Ang drop off nito mga boss no sa Aurora. Tagal helmet boss? Kasalamin pa naman ako. Pangalan boss? Yun mga boss no, hahatid ko na yung pasahero ko sa Aurora. Aurora Cubao. Namimiss ko ng ganitong traffic no mga boss. Kasi madalas uh, linggo na tayo bumabiyahe. Ngayon lang ako uli bumiyahe ng gabi. Pag out ko ng trabaho no mga boss. Pero madalas talaga ako bumabiyahe linggo na, linggo na ng umaga. Kaya namimiss ko na bumiyahe ganito katinding traffic.
Gunggong! Barilin kita sa mukha eh!
Ay, singit tayo sa kanan. Yan, bago tayo sumingit sa kanan, silip muna tayo sa likod kung free o hindi. Or hindi na mga boss, para at safety tayo parehas. Dito tayo ngayon sa flyover ng Kamuning. one thirty yata. Tayo lang boss ha. one thirty-five. one thirty-five. Ah, sige, mayroon na, mayroon na. Oo. Thank you. Yun, dito na tayo sa drop-off location niya ng mga boss. Sa D M C I Homes Residence. Okay. Ayusin na natin yung helmet natin. Para sure, lagyan natin tali. Ito. Tali.
So natin para di malaglag. Yun, abang ulit tayo ng panibagong booking no mga boss. Yun, nakatatlong booking na rin tayo no mga boss. Dito yung pick up sa may ano, Aurora. Papasok pa lang ng Katipunan, traffic na. Aray ko. Ubos talaga oras natin dito. Ay nako, grabe. May rally pala dito. May rally.
At mga kasama, sa tingin ko ba narinig na nila ang aming mga tinig? Busina! Busina! Laban sa korap! Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban! Ang tao! Ang bayan! Ang Miriam College! Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban! Ang Miriam College! Korap na kongresista! Ikulong! Ikulong! D P W H! Korap! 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 D P W H! Korap! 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 Akiba ka? Huwag matakot!
Sa taas tayo, ma'am. Ayun, dito na tayo mga boss. Sa pick up, drop up pala. Sige po, okay lang po. Okay. Thank you po. Yun, dito na tayo sa ano mga boss, no? Sa U P Town Center, sa drop off location ni ma'am. Palit muna tayo ng battery ng mga boss. Doon tayo sa dulo. Para di tayo masita. Palit akong battery ng mga boss kasi malulubat na ako. Battery ng camera. Kasi ako'y malulubat na. Bantay lang tayo dun sa unahan. Palit lang tayo ng battery ng camera ng mga boss. Yun mga boss, no, nakapagpalit na tayo ng battery. Tapos pinasukan pa tayo ng booking dito. Malapit lang din dito sa U P Town Center no mga boss.
Ang drop off naman ito mga boss no, sa Hypermarket Monumento. Let's go! Dapat dito tayo mag-U-turn. May U-turn dito mga boss. Kasi pag lumagpas tayo dun sa U-turn slot, nako, ang layo. Doon na tayo sa may ano, Commonwealth. Mag-U-turn. Ah, buti na lang malapit lang dito sa U-turn slot, kaya kaya. Dito lang siguro to. Ano pangalan niyo po? Pangalan niyo? Michael Monumento drop off Hypermarket, tara. Michelangelo? Meron, meron. May U-turn kasi dyan mga boss, malapit lang, kaya dyan natin mag-U-turn. Para malapit lang, labas natin sa may U P. Tapos yun, labas natin Commonwealth na. Kasi yung mapa, tuturo tayo na ito sa ano, sa Commonwealth. Okay na? O, di ba? Sa Commonwealth tayo tuturo. Tayo. Medyo mahirap nga lang kasi malapit lang tayo sa U-turn slot ng mga boss. Ito yung U-turn slot. Kasi pag doon tayo sa Commonwealth, masyadong malayo. Biro mo third kilometers, so tingnan mo mga boss, mababawasan to. Pag doon tayo mag U-turn sa may Commonwealth, malayo. third kilometers dito, tingnan mo. Mababawasan yan. C P Garcia mga boss, tapos labas natin dito, Commonwealth na. Ay, traffic papuntang Monumento. Okay. two twenty-three. Tapo. Thank you po. Thank you. Ayun mga boss no, dito na tayo sa Monumento Hypermarket S M. Yun, yung nagrally kanina sa may Miriam College sa may Katipunan no mga boss. I-upload natin yun mga boss. Dapat ang sigaw nila ikulong si Romualdez saka si Zaldy Co.
Gago! Talo!
Di ba mga boss? Dapat yun ang sigaw ng mga estudyante. Yun mga boss no, abang ulit tayo ng booking dito sa Monumento. Yun, may booking na mga boss dito sa Sinya Tower.
Nakakuha natin ng booking no mga boss. Kapipili natin. <laughs> Ay kasi natin lumayo no mga boss. Ayan no. Sinya Tower. Ah, pasok na tayo sa may South Tower. Boss, saan dito South Tower?
I D lang. South pick up. Female, Padua. Pakiangat lang helmet mo, sir, ug mask mo. North, south.
Ano eh, South.
South, okay.
Saan ba?
Angat na lang helmet ug mask.
Ay nako, hirap pa naman pa nakasalamin mga boss. Ayop na yan. Pangalan ma'am? Ah, oo, pangalan po? Okay, wait lang mama. Ah. Wait lang po ah. Tingnan ko lang yung mapa kung saan tayo padadaanin. Yun, sa bandang communal pala tayo yung drop off ni ma'am na mga boss.
Hindi lang.
Dito lang ma'am. Mahirap pag wala akong salamin eh. Sa baba. Nagbablurred kasi mata ko pag walang salamin. Eh, minsan ay kaya pumasok na subdivision kasi meron tanggal helmet eh.
Oo, oh, ano, ano, tanggal
Ay abala sa akin yun eh. Tanggal, tanggalin ko pa yung, tanggalin ko pa yung salamin ko.
Babalik na lang.
Oh, ibabalik. Hirap pa naman pa nagsalamin ka sa naka-helmet. Ang hirap.
Salamat po.
Thank you po. Thank you. Yun mga boss, no, nandito na tayo sa U P Techno Hub. Drop off location ng pasahero natin ng mga boss. Ay nako, ang hirap talaga ganun mga boss no, abala. Pagtanggal helmet kasi nakasalamin ako eh. Pag tinanggal yung helmet, tanggal din yung salamin ko mga boss. Kaya mahirap. Ay nako. Maaga pa, eight thirty-five. May kalahating oras pa tayo no mga boss para kumuha. Ulit tayo ng booking. Yun, dito lang din yung pick up no mga boss. Dito mismo. Tapos yung drop off naman sa Sparkflex sa Cubao. Kunin na natin to kasi dito lang naman tayo, sayang. Ang problema baka parating pa lang to dito.
Papunta pa lang, Christine yung pangalan. ninety-one yung ano niya, pair na mga boss. Ayan, Christine Inad. Kaso, mukhang papunta pa lang dito. Anak ka ng waiting.
Talo.
Ah, papunta pa nga lang to dito. Anak ng tipaklong ka, nagbook papunta pa lang dito. Mga pasaherong to, akala mo family driver ka nila. Nagbo-book papunta pa lang dito. Loko na. Wala pa, di pa nagre-reply, naka-message na tayo, nandito na ako. Tinanong ko na siya, saan na po siya. Ngayon wala pa rin, wala pa rin reply. Lintik talaga ganitong pasahero. Loko to ah. Nak ng weteng ka. Sabi niya sa Philcoa Overpass, kuya, eh dito nga ako, ako eh. Hmm, kinancel yung gago. Ayop ka. Ayan, kinancel oh. Pick booking tong tarantadong to eh. Pero okay lang. Nako. Yun, may pumasok na booking ng mga boss dyan lang sa tapat. Dyan sa Uncle dyan. Ang drop off naman ito sa loob ng U P. Kinuha ko na no mga boss kasi alas nuwebe na. Ah, pauwi na rin tayo. Kinuha na, kinuha ko na to. fifty pesos lang sa loob lang ng U P yung drop off. Malapit lang naman mga boss kaya kinuha ko na. Wala naman traffic. Pag yuto mo dito, nandun na yung uncle dyan. Medyo mahirap nga lang talaga dito mga boss. Ayan oh. Medyo mahirap nga lang talaga tumawid. Kailangan alerto ka lang. Nandito lang daw siya sa uncle dyan. Pangalan po? I B? I B.
Opo. Ay, Cabanaya.
Okay. Gutom na rin ako mga boss no. Alas nuwebe na oh.
Ay, wala po kayong shower cap?
Meron, meron. Kalimutan ko ibigay yung shower cap. Magmerenda lang tayo ng tinapay kanina, Spanish tatlong peraso no mga boss. Anong oras na? Gutom na ako. Okay na. U P. Malapit lang. Dito lang.
Pakipasok naman po.
Okay, thank you. Yan, dito na ako sa ano na mga boss, sa drop off location ng pasahero sa loob ng U P. Yun, sana makakuha tayo pauwi ng San Mateo na mga boss. Kahit Marikina, pwede na yun. Kasi pauwi rin na naman tayo. Kahit pauwi ng San Mateo or Marikina. Kasi alas nuwebe na mga boss, no. Eh, mahirap tayo sumagad kasi may pasok pa tayo bukas. Mahirap. Sana. Sana mapasukan tayo. Intindihan sa pool. Yun mga boss, no, pauwi na tayo. May pumasok, palayo tayo papuntang Project Kit. Pinasukan sana tayo. Yun, pag may pumasok dito, pauwi, kukuhanin natin. Sana mapa, mapasukan tayo. Ayun, last drop natin kanina dun sa ano mga boss, no, sa U P. U P University of the Philippines, dun sa loob. Yung last drop natin. Eh, nagbukas ako ng apps mula dun sa U P. Binaybay ko papunta rito, wala talagang booking na pumasok. Yun, umuwi na tayo no mga boss. Tapos maambon-ambon pa. Traffic pa, pababa ng San Mateo, animal talaga. Lumalakas na yung ambon ah. Gabi na nga, traffic pa rin. Tibay talaga dito sa San Mateo mga boss. Rat-rat. Lumalakas na, walang hiya. Lumalakas! Ano to mga boss, lumalakas na. Pero malapit na ako sa bahay. Dito na tayo sa ano, sa simentado. <laughs> Alright. Hindi talaga tayo pinagbigyan. Sabi ko, saka na siya lumakas. Pag nasa bahay na ako, putik na yan. Lalo pa lumakas. Yun, malapit na tayo mga boss. Basa na rin ako mga boss. <laughs> Alright. Tahimik na yung lugar namin. Walang mga, wala ng mga tambay. Wala lang tambay yun, nag-iisa. Tapos ito, yung nagtitinda ng barbecue. Yan o.
Yan mga boss, no, dito na tayo sa bahay. Ayusin ko lang tong cellphone ko, baka mabasa lalo. May tama na tong cellphone ko mga boss, yung L C D. Baka matuluyan, mahirap na. Okay. Okay, nandito na tayo sa bahay mga boss, no. Gutom na rin ako. Ay ko. Namaan pa. Whew. Tanggalin natin to, baka mabasa yung helmet natin. Ayan, tanggal na natin. Dito tayo sa bahay. Charger. Ay, cord pala. Nasaan na ba yun? Yan, tapos lagyan natin to ng ano kasi mga pusa. Mga pusa ng kapitbahay natin. Kasi kinukuskos nila tong ano, upuan ko mga boss. Okay, nandito na sa bahay tayo mga boss, no. Okay naman yung biyahe natin, naka six hundred din tayo. Bali, anim na pasahero. Tapos gasolina natin one fifty. Oh, hindi na masama yun mga boss, no. Okay, so alright, magandang gabi po sa inyong lahat. God bless you all.